Hello mga kairing, for today's video, pag-uusapan natin kung ano ang pinagkaiba ng kuryente natin sa Pinas at dito sa ibang bansa, especially dito sa bansang Kuwait na mga kairing. Based sa na-experience ko at sa nakikita ko kung anong pinagkaiba ng dalawang bansa, yung sarili nating bansa at ang bansa kung saan tayo nagtatrabaho ngayon. So ito na mga kairing, char. So for today's video, ikukwento ko sa inyo kung ano man yung nakikita ko, napapansin ko, kung ano yung pinagkaiba. So una, ang pinagkaiba ng kuryente natin sa Pilipinas at dito sa bansa kung saan ako nagtatrabaho mga kairing, is dito pag lumabas ka ng bahay, tapos mamamasyal kayo or sasakay ka ng sasakyan, dadaan kayo sa mga kalsada-kalsada, wala kang makikitang mga nagkukumpulang wire ng kuryente. <laughs> O, di ba? Wala kang nakikitang mga ganun na nagkakalat-kalat sa kalsada, no? Tapos may mga poste-poste pa sa Pilipinas na kahoy lang yung gamit, tapos malapit nang matumba, o, di ba? Yan yung pinagkaiba. Wala kang makikitang ganyan dito sa bansang Kuwait. Tapos, ang pinaka maganda pa dito mga kairing, dito sa bansa kung saan ako nagtatrabaho ngayon, once na may defect yung isang, ang tawag dito, isang switch mo, kunyari, nagpapailaw ka, tapos yung ilaw na yon sumabog, 'di ba? Automatic mga kairing, ma-off yung plangka mo. Automatic yun, ma-off yun. Hindi yun magko-cause ng sunog kasi automatic ma-off siya. Ganun kaganda yung ano dito mga kairing. So for example, kanina nagbukas ako ng aircon kasi ang init, no? Baliktad yung panahon ngayon. Instead na taglamig na kasi nga winter, paggising ko sa umaga, pinapawisan ako kasi ang init, no? Sobrang init. Tapos binuksan ko yung aircon namin sa sala. Pagbukas ko sa aircon namin sa sala, siguro mga 1 minute lang, biglang na-off yung buong ano ng bahay. Yung sa sala namin, sa kusina, sa CR, so sarado lahat ng ilaw. Automatic off siya. Tapos, binuksan ulit kanina ni Busing kasi akala niya kung ano lang, binuksan niya ulit yung plangka doon. Pagkabukas niya, pinaandar ko ulit yung aircon. So, ilang segundo lang, <clears throat> na-off ulit. So, yun pala, yung sa aircon, may diferensya yung linya niya doon ng kuryente, yung mga wire niya, mga something, may ganyan siguro. So, may diferensya. So, automatic off, mga kairing. So, hindi talaga siya magko-cause ng sunog. Kasi napapansin ko dito mga kairing sa bansa kung saan ako nandito ngayon, ang kinaganda dito mga kairing, sa 11 years ko dito mga kairing, 2 times lang ako nakabalita na may nasusunog na Na bahay or nasusunog na building. Pero hindi yun cause ng kuryente. Cause yun ng gas ng tangke na sumabog, yung gasol nila napabayaan nila tapos sumabog, ganyan. Pero cause of kuryente na may sumabog dahil doon sa mga wires, sa mga something like that, wala talaga. Kasi nga, automatic off sila. Yun ang kinaganda. Kahit sa Saudi, ganun pa din ang kinaganda nila. Tapos, higit sa lahat, wala kang makikita mga wires, yung kumpol-kumpol. Kasi kahapon, nag scroll ako sa Facebook, nag-scroll ako. Tapos nakita ko yung isang apartment ata yon, tapos katabi nila isang poste. Ang kakapangit ng poste na yon kasi poste nito, tapos may katabi na isa ding poste, bulok na, kahoy, bulok na. Doon nagsisimula yung apoy siguro nga sa sobrang init ng panahon, tapos baka sumindi na yon sa lakas ng kuryente, tapos bulok yung kahoy. Tapos siguro umano na siya, umapoy na. So doon umapoy, muntik nang magkasunog kasi poste yon tapos katabi lang ng apartment. Buti yung may-ari ng apartment nakita agad na ano at agad nila yung apoy, nakapag ano sila ng fire extinguisher ba yon? O nakailang ano sila noon, mga tatlo or apat bago na ano nila yung apoy na hindi na lumaki. No? Kasi kung lumaki pa yon, maaabot yung bahay nila. Tapos ang dami pa naman nakasampay kasi nagla-live selling ata sila nung time na yon. So nakita ko kahapon sa Facebook while ako nag-scroll. So napansin ko na gusto ko lang i-share na ganun yung pinagkaiba sa bansa natin at sa dito na mas nagustuhan ko yung pamamaraan dito sa kuryente nila kasi walang kahirap-hirap, 'di ba? Di mo na kailangan na, for example, sa Pilipinas pa may defect yung mga wire or something like that, 'di ba? Pag hinawakan mo nakukuryente ka. Dito, pag may depekto yung isang wires or isang switch, hindi ka makukuryente. Alam mo kung bakit? Automatic ma-off siya. Na-detect ng ano nila na may diferensya, automatic na off ka. Na-off na yung plangka. So, hindi ka talaga makukuryente or mas something like that tulad ng sa Pilipinas. Alam mo yung nakita ko dati sa Jessica Soho na nag ano lang sila, nagsampay na kuryente sila kasi umano doon yung kuryente sa sampayan nilang wire. Tapos ayun, ilan yung nakuryente? Lima ata yon sila, nakuryente sila lahat. Tapos dito, hindi yan mangyayari kasi nga, pag once may na-detect yung kuryente na may diferensya yun doon banda, automatic ma-off lahat. So, yun yung kinagandahan dito. Yun yung pinagkaiba na gusto kong sabihin sa inyo na ang ganda. Hopefully, ma-apply din to sa Pilipinas, no? Yung ganitong pamamaraan para hindi na tayo mamroblema about sa mga wires, hindi na tayo mamroblema about sa nagnanakaw ng <laughs> koneksyon ng kuryente, yung mga, ang tawag doon, yung nag-aano lang sila, nagko-connect-connect lang sila. Yun yung cause ng sunog sa Pilipinas. So, hopefully, masolusyonan yun, no? Yung matulad dito ba na Yung mga wires nila is hindi natin makikita kung saan-saan lang. Walang nagkakalat-kalat na wires dito sa daan, sa tabi ng bahay, sa tabi ng daanan, sa kalsada. Wala talaga. Kay linis ng kalsada nila dito. Kaya yun ang pinagkaiba natin sa Pilipinas. Tsaka ito pa, mga kairing, yung mga tao dito, once na kalsada, kahit nakaupo ka sa kalsada at may basura ka, hindi nila basta-basta itatapon sa tabi. Kukunin talaga nila at lagay sa plastic, hahanap ng basurahan. Hindi tulad sa atin sa Pinas na pag alam natin, ah, wala nakakita, tapon. <laughs> O, di ba? Tapos pag binaha tayo, wala, gobyerno yung sisi <laughs> natin. O, di ba? Yun ang kapangit ng sinasabi ko sa inyong pinagkaiba. So, mas nagagandahan ako sa pamamaraan dito. Mas nagustuhan ko kasi nga safe siya. About sa mga kuryente ganyan, safety tayo. Tapos, walang makanakaw ng connect-connect na yan, yung mga wire na i-ano-ano lang nila, kumpul-kumpul nila doon para makakonect sila ng kuryente. Yun ang nakakos ng sunog, mga kairing, no? So, ang ganda. Hopefully, sana maisip ng gobyerno natin, ganyan, ibahin yun, di ba? Para naman hindi na tayo mamumroblema. Kasi, usually pa naman ngayon, yung mga poste malapit sa may bahay-bahay, di ba? Tapos, yung mga bahay-bahay, especially sa Maynila, di ba? Kumpul-kumpul yung bahay doon. Once masunog yung isa, wala na. Sunog na lahat kasi nga magkatabi. Tapos tagpi-tagpi, wala na. Ang bilis kumalat ng apoy, no? Tapos yung dahilan pala, may sumabog na ganito dahil sa kuryente, may umapoy na ganito, yung wire ng ganito. So, ang pangit, di ba? So, hopefully mapaganda yung sistema natin sa Pilipinas about sa kuryente, no? Kasi mas ang laki ng maitulong niya, mga kairing. Kasi imagine, hindi ka naman problema na baka makuryente ka kasi nga automatic ma-off siya, 'di ba? Yun lang, nagkukwento lang ako kasi nga wala akong maisip. <laughs> Basta at least alam nyo, 'di ba? Huwag nyo lang pansinin yung nasa likod ko kasi hindi pa ako tapos. Tinamad pa akong magligpit-ligpit. Wala pa akong almusal. <laughs> Balak ko sanang mag-diet pero nagutom pa rin ako. <laughs> So that's it for today's video.